Meron tayong ano dito, meron tayong random names, separated yan, last name, first name, and middle name. So usually, ang ginagawa natin, pinagko-combine natin yan, no? And napapansin ko kasi, ito yung ginagawa ng iba. Santos, Maria, Maria, and then Cruz. So, kapag ganyan yung process natin, ibig sabihin, matagal yan, mabagal yung usad ng gawa natin. So, meron akong i-introduce sa inyo na dalawang paraan. Yung una ay medyo mahaba at yung pangalawa naman ay madali. So, abangan natin yung pinakadulo, no? Okay, so ito yung una. So, gagamitan natin to ng formula. Ibig sabihin, gagamit tayo ng equal sign. Tapos, ituturo natin dun sa last name, si Santos. Okay? And then, ito na yung para ma-combine natin yung last name, first name, and middle name. Lalagyan natin to ng and symbol. And syempre, dahil merong comma after ng last name, so lalagyan natin to ng comma. Okay? And then space. Tapos, quotation mark. And then, and symbol ulit. Tuturo natin kay Maria. And then, dyan sa ano, sa tabi ni Maria, meron tayong space. Maglalagay, yeah, ito yung space. And then, and symbol. Tapos, Cruz. So, ito na. And then, press enter lang. So, ayan. So, meron na tayong Santos Maria Cruz. And then, copy lang natin to. Paste. Okay. So, andyan na. So, ganun lang siya, no? Yun yung unang proseso. Okay, ito naman yung pangalawa. Okay, burahin ko to, ha? So, type lang natin to, Santos, Maria, and then Cruz. Okay? So, ang gagawin lang natin dito ay press lang natin yung Control E, no? Habang pinapress mo yung Control, pe-press mo naman ang E. So, yan yung key natin. Okay, gawin natin. So, Control, Control E. So, ayun. No? Madali lang siya. Kung gusto naman natin yung C, ay yung Cruz ay gagawin lang natin C dot. Okay? So, type ulit natin Santos, then comma, Maria, and then C. Okay, then dito sa baba, press lang natin ang Control E. O, ayun. So, ganun lang. Sana makatulong to sa record natin.